Ayun po, tayo po'y tuloy pa rin po sa garden pero medyo matindi po ngayon ang init ngayong araw. Oh. Kumuha po tayo ng tubig at tayo po'y may kasama dito uli. Bali tatlo po, ah, bali apat po kami. Yun ay di dire-diretso po sa pagdilig. Pag po bago lipat tanim, yan ay dire-diretso po ang dilig. Pagka ganitong mainit at gawa po ng binubuhay pa. Wala po tubig na may yelo. Oh, tubig! Yan, dati ganyan ang gawa ko ah. Ay, pa pala. Mabilis ako sa pala. Sanay ako sa pala ng ganyan. Ay, di na sa kandong. Tiyong oh. Ito po maginhawa pagka may mga ganitong masisilungan, matatambakan. Oh. Nagiging pahingahan po namin yung mga gayan. Kasya, isang biyahe yung ano, tuong. Bakit malalim?
Makalakad ng maayos.
<laughs>
Hindi sanay baka madapa lang.
Ah, di oo.
Mapit na lang ulit ng bago.
Ha?
Pag saan lang abutin dito.
Ay, oo.
Kumuha lang kasi din siya mga dapa pa. Mga madulas.
Pag na may nabago na yung buso, ayari na yan, ano. Pero parang buhay na rin, kulaylay ng dahon na yun.
Buhay na yan.
Buhay na, ano po? Kulaylay na.
Lalagyan yan din sa Lunes ang panahon.
Paglilipat nat. Ha?
Sabay ng lagay ng ipot sa Lunes.
Oo, pagtat... Ah, dapat ay mainit sa Lunes.
Ganda.
Ay, oo. Naroon yung tubig ko yung tantoy ah.
Kasarapan na ba kaya laki na? Masyadong malaki yung isa, ano? Masyadong malaki.
Alin?
Aring isang tuong.
Hindi ah, ayos din yun ah. Mga ako na ilang, mabuhay lang yung yung gana rin, yung oh, gawa ni Kuro, parang bata, mga clay.
Bakit? Pingga? Bakit? Ah, ayun lang.
Nabali na yung yung dating ting.
Pero parang kasarapan na yung ganyang kalaki.
Ang gaan pati na rin.
Oo nga, magaan.
Nabali na yung isa ay.
Alin bang isa?
Yung kawayan, itong kawayan.
Ah, nabali na may pingga.
Oo, gawa po nung nadapa yung kasama.
Ah. Uh, oo, madaling malanta pagka.
Ba't na yung basura ko?
Ha? Buhay na. Hindi ka masira. Ah, ako ganito lang.
Gana yan.
Ah,
Tagala yan, pati yan.
dapat na malalaki ang tubig.
Oo, dapat ay malaki.
Ay, napupuno naman yan ay. Pisanin mo lang sa isang danas. Kaya ang plat ng kabila, ari may laman, ah, ari walang laman. Ako pag may tubig ay patay lahat ang gitna. Para lahat ay malaki ang buhay, patay, buhay, patay. At para pagdaan, yun lang dadaanan. Sagot ko na rin malaki ang tubig. Dati ako hindi nagbubuta, ako nasusundot ang paa, alam sakit.
Pwede ano?
May pa nga diyan sa malalim na yan ay ganyan na lang.
<laughs> Papatay ko ang camera. Are, malalim akong babanat.
Yung malalim pa yung ano. Parang ito yung maliit ang tubig doon.
Mm. Pag naman ito buhay ata, kahit isang beses na lang maghapon o araw-araw din. Ha? Pag buhay na. Araw-araw pa rin ang dilig.
Tapos na lang, wala nang
Pero sa Lucban, hindi daw nagdidilig sa bundok ay. Yan, parting mayhay, eh hindi. Palola, hindi rin nagdidilig.
Sabagay, umulan na, wala nang
Oo. Oh.
madaling araw,
Ayos, oh, panalo.
Kaya po baka kamenos tayo pagka yung water pump na po siguro mag uh, ano po tayo, mag-upgrade. Water pump na yung gagamitin natin, yung parang hose po ng bumbero. Hindi po yung pangkarwas lang na ginagamit natin. Oh. Para mas malayo, mas malaki po ang mababasaan. Ano na ho, yung mga nadilig, atin po yung malalaki ang tubig. Ay, ayos ano.
Ano po ano?
Ha?
Ay, sakto-sakto lang.
Sakto-sakto. Ako nang babanat ng mga ano, malalalim doon. Ilang araw na ito? Pa-apat, pa-tatlo.
Paapat na ho ngayon.
Paapat ba ka, ano?
Oo.
Day four.
Hindi ko kaya ari gumuho.
Alin?
Ito po.
Bakit?
Ay, basang-basa na po ay. Hindi po yung guguho.
<laughs> Ay, awan ko, hindi ko lang masasabi. Ba, baka hindi. Oo, huwag lang galawin.
Basang-basa na.
Ganda na pong tingnan, oh, pagdilig na. Buhay na buhay.
Yan ang tapo ng basura doon ah.